I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Ba talaga ang pagsasama ng ating Donny at Belle Mariano? Hindi nga lang sila suportahan sa isa't isa, ay talaga namang alam na alam pa ang bawat detalye sa buhay nila. Lalong-lalo na nga sa magiging kaganapan ng ating couple dahil alam naman natin na solo era nga muna sila. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin dahil talaga namang ito ang ating Belle Mariano ang unang sinabihan ng ating Donny Pangilinan patungkol sa P G T. At ganoon nga rin ang ating Belles kaysa kanyang Donny.
In fact, ikaw daw ang una niyang sinabihan na magpi-P G T siya.
Yes, yes.
Ano naging reaction mo nun?
Sa shoot kami, syempre natuwa ako. I saw how he judged in Showtime and from there on, I saw that he was actually capable of doing that full-time show na, na napaka wow big talaga, and I'm just so excited to see it and watch it.
Right. Sinabi lang din ni Donny na okay daw na may space ng konti para pa nag-reunite kayo, na miss ng fans, may growth, may experience.
Yeah, I believe, wow. <laughs> I believe that distance makes the heart grow fonder.
<laughs> Oh, wow!
Wow!
So my heart.
Uy, grabe naman!
Ay, ikaw nagsabi! Ikaw nagsabi.
Hindi, syempre may puso yan, syempre.
Okay. Mamimiss, mamimiss, mamimiss lang siguro ng mga fans na magkasama kayo.
Well, let's see. <laughs>
In fact, ikaw
Umani nga agad ito ng maraming komento at ayon nga rito, Belle Mariano unang sinabihan about sa P G T. Donny Pangilinan unang nagsabi about sa movie na gagawin ni Belle. Mga bablis na nagugulat na lang at sobrang saya, kaya maghanap na rin kayo ng isang Belle at Donny Pangilinan sa buhay nyo para everybody happy. Hashtag DonBelle. Kaya naman stay tuned tayo for more update.